At ang ating MEMA topic for today, eto nga, ang daming celebrities na nabash dahil nag-joke sila tungkol sa Bagyong Kristine. Eh, ganyan naman daw talaga ang mga Pilipino. Ginagamit ang humor para makakope sa mga problema at kahirapan sa buhay. Ang ETU o ang ECU, abay katanggap-tanggap ba na pinapalight lang yung mood na comment? At ano yung insensitive at nakakasakit na sa iba? Dapat ba lahat ng problema ay off-limits na sa pag-joke? Quizmates, baka naman yung mga katabi ninyo ay merong gustong sabihin.
Siyempre, Mama Ogs, may masasabi dyan ang ating kapitbahay na si Mother Lily. Ano nga bang masasabi mo dyan, Mother?
Okay lang naman ang magjo-joke about sa calamity, pero wag lang babanggitin yung mga pangalan sa kayong mga lugar na naapektuhan para walang masasaktan ng mga damdamin ng iba.
Oh.
Ah, sa kanya okay lang, para daw lumight. Huwag lang banggitin. Kumbaga parang irespeto pa rin.
Ah, okay.
O dyan naman, Ton, ano naman ang masasabi ng ating kapitbahay dyan?
Ay, Jeg, si nanay may masasabi din. Nanay, ano naman po ang masasabi ninyo?
Ah, ang masasabi ko lang, hindi ako pabor sa mga nagjo-joke.
Ay, bakit po?
Kasi ang mga taong nasalanta na ng bagyo ay nakakaawa na sila, na namatayan na, nabahaan pa.
Oo.
Kaya dapat hindi na natin i-joke yun.
Ah.
Pagdasal na lang natin.
Oh, yun sabi ni nanay. Kid?
Ayan, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. Dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit TV, powered by TV5. Ayan, mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Quizmosa at iba pang TV5 shows. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Yes, sa akin naman, ano, ang aking quiz motto o yung natutunan sa issue nito, abay wala namang masama sa pag-joke. Basta maging maingat lamang tayo sa mga binibitiwan nating salita dahil sa ganitong panahon, ano, may mga kababayan tayo talagang nawawala ng kabuhayan, mga ari-arian, at mahal sa buhay. Alam nating masiyahin talaga ang mga Pilipino. Dapat lang na tandaan lang natin na maging sensitibo tayo sa nararamdaman ng iba. Basta pag nag-post tayo ng joke at may natuwa, eh di okay yung joke mo. Pero kung may mag-react at hindi nagustuhan ng comment o post mo, dapat open ka rin sa pagtanggap ng kritisismo at paghingi ng sorry. Basta laging tatandaan, think before you click. Wow!